DevCom sa Facebook para sa imong mga pangutana.
Ikaw ha.
This message is brought to you by the Department of Development Communication, College of Agriculture, and DXMU FM 88.9 Development Radio.
Okay, higala, balik ta no sa ato ang pagpanag-uban sa afternoon convo session. Alas 3:36 na sa kahaponon. Sleep lang, anak. Sleep. Sleep lang talaga. Sleep lang. Sige na, anak. Kung nag-program pa si Mami. Sige na. Sleep lang. Sleep ikaw, okay? Sige na, sleep na. Okay. Okay, aduna kitay other topic nga atong pagahisgutan kini kalabot sa atoang lakat sa panahon karong mga panahona. Matud pa, adunay 16 ka mga areas nga anaa karon sa danger level sa heat index karong adlaw ni aha. Anak, so hard ba yan for Mommy to do this? You should sleep, no? Sige na, you should sleep. Taliwala di ay sa atong na-experience karon nga grabe nga pag-ulan-ulan. Aduna pa gyud di ay gihapoy mga other places nga matud pa nakasinati og oh, anyway, bisan di ay tuod din hino karong mga orasa, grabe ka init sa panahon. Unya kana bitawng alingaang inyo ba nang na batsyagan karong mga panahona? Oo, kay matud pa adunay mga na-identify karon sa PAGASA nga 16 ka mga lugar sa Pilipinas nga maka-experience og grabe gyud kaalingaang nga panahon kani taliwala sa mga pag-ulan-ulan nga natagamtaman sa uban nga mga dapit. Okay? You go back. You go back here. Do you want to walk there? Walk there, but don't sinamok Mommy here, huh?